Ano yan? Butas ang bola! <laughs>
Ang kanina. Ito na lang oh, kuya.
Butas.
Kuya!
Ay! <laughs>
Kuya, wag mo lakasan ha! Yung shuttlecock niya!
Yan.
Papunta na lang.
Nabutas yung bola nila. Wala na kayong bola.
Ito po, meron po akong nasasakul ka dito.
Shuttlecock mo.
Shuttle.
Meron pa?
Opo, isa na lang po.
Ganda ng laro nila. Nabutas po yung bola.
Hinawakan ko ang lambot. Wag mo kasi lalakasan!
<laughs> Andito po si Kuya.
Ang mapupunta doon!
Kuya, wag masyado ah.
Eh.
Ayan po sila oh. Oh.
Ang liit kasi, di ko kaya.
Ayan po si Regan din oh. Nakikijoin si Regan.
Eh, kan baby ko! Sorogo!
<laughs>
Oyo! Ah.
Ano yan?
Sana na!
Ay, nako, Jashira.
Bilis!
Sira na yung tsinelas ko. Tingin. Sabi kasi huwag magsusuot ng tsinelas ng... Ay! My goodness. Batang ito tag... Ah, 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 Regan, Regan, may tao dyan. Diyos mio, Marimar, nung ginawa ng batang to. Ang hilig kasi magsuot ng malaking tsinelas.